Bigla nyo na lang sinultiga.
31 taon nang naghahatid ng makatotohanang pagbabalita. Si Anthony Ka Tunying Taberna ay isa sa mga kinagigiliwang broadcaster sa kasalukuyan.
Oh, yung mga ganun. Oo.
Sa kanyang Facebook page, siya ay may 2.3 million followers, habang sa YouTube naman, siya ay may higit kalahating milyong subscribers.
Pero ang mga musmos na ginagamit bilang...
Paano nga ba sinimula ni Ka Tunying ang kanyang karera?
Nandito po ako ngayon sa loob ng
At ano ang naging daan para siya ay makilala ng publiko?
dalawang aktres na nagmula sa Buena
Gaya ng marami sa ating mamamahayag, inakyat ni Ka Tunying ang hagdan ng tagumpay. Nagsimula siya bilang part-time news writer sa DZEC noong 1992, habang siya ay kumukuha ng kursong Mass Communication sa New Era University. Noong 1997, siya ay kinuha ng DZMM, ang AM radio station ng ABS-CBN. Dito, bilang Radyo Patrol 28, nakilala si Ka Tunying sa kanyang mga exclusive report tulad ng Hello Garci Scandal.
Halika dito! Halika dito!
Ano? Bakit? Bakit?
Halika. Eh, no!
Oo, basta gaganon.
Dahil sa kanyang angking galing at nakakatuwang personalidad, binigyan si Ka Tunying ng iba't ibang programa.
Parang kayo lang po yung nasa active
Nariyan ang 2x2 sa radyo kasama ang kanyang kumbatsero na si Gerry Baja na higit 2 dekada nang tinatangkilik ng publiko.
Glad that you're glad.
Sa telebisyon naman, ilan sa kanyang naging mga programa ang Magandang Umaga Pilipinas,
Oras po natin, Achi, Aya, Chityam, Kong 7:09.
Umagang Kay Ganda,
At yan ang istoryang dapat yung abangan ngayong gabi.
XXX, at Tapatan ni Tunying.
Sagot po ito ng tanggapan.
Noong Agosto 2020 ay lumipat ang 2x2 sa DZRH. Noong 2022, kinuha rin si Ka Tunying bilang isa sa mga pioneer anchors ng All TV
Yan lang po ang pangkaraniwang pinagkakaabalahan.
at host ng programang Kuha All na tumatalakay sa kwento sa likod ng mga viral videos.
Kumusta po kayo dito nung kuha nyo sa Kuha All?
Ilang beses na kinilala ang mga kontribusyon ni Ka Tunying sa industriya. Isa sa kanyang mga parangal ang Best Radio Reporter Award sa 2005 KBP Golden Dove Awards. Siya ang kauna-unahang radio reporter na tumanggap ng nasabing parangal mula sa KBP. Sa kanyang kabataan, pinangarap ni Ka Tunying na maging isang ministro. At bagamat hindi ito ang kanyang naging kapalaran, siya naman ay naging tagapagmulat sa taong bayan sa mahalagang isyu sa lipunan. Para kay Radyo Patrol 28 Anthony Taberna, ako si Helga Taberna.
At ako naman si Zoey Taberna. Ito ang Tune In kay Tunying Live!
Ito ang Tune In kay Tunying Live.